What's up, mga ka-brother? So, kanindot sa panahon. So, ang atong bike kay nahabilin gahapon, mga ka-brother, dito sa atong kauban sad. Mao nga agion lang nato. Nindot kay panahon, mga brother. Mo niya ko mampay nga mga panahon, brother, kay no need na ta nga mag ano ba? No need na ta nga mag cab or magsakyanan ba kay nindot kay panahon, nindot kay walking walking, mga brother. Importante nga makaon na gyud para di ta nga ma-brother. Mayong adlaw diha, no? Ang sa oras diri sa 1:46 PM. So ang akong duty, mga brother, kay 3:30 PM to 12 midnight. But usually ma-finish ko early, so most of the time I'll be done around 11:30. So I'm not gonna wait nga maabot pag 12 midnight. So, mao siya. Kusugas hangin, mga brother. May kayag sa Matrix. Ayan. Siga kay Matrix, mga brother. Kusog sa hangin. Murag nagmahay na akong kuda, murag may pag nagkab na lang ko, murag maluya kog tinindak ani ron kay kuan, tawag ani, kusog kay hangin, basig ambis pa abante, paatras na hinuon. Alright. So mao to siya, mga brother, ang ganap sa adlaw karon. Ani kami nga gimingaw na kog tambay-tambay sa basketballan, mga brother ba. Yung mga na ubra na ko sa una. Basta di off, tambay sa basketballan. O di maligog dagat. Pero nakanindot nang diri, ganahan ko dis Nova Scotia, brother, kay nindot ang panahon diri ba. Di po siya ingon nila nakakuan. Hayag kay Matrix. Alright. Alright. So, nakoy na kining ato ang pag vlog usahay. Ganahan ang uban, ganahan nga madali masikat dayon ba. Pero dili man gunay nana, brother. Okay.
Kumpara imo gud sa ka video, sikat ka, hawa ka nakadaog na, pero most of the time you have to work hard, no? Ayog text text lang ganing vlog, mga brother. Mararag ka kuan gud, kahatag og entry ba video ako suka. Mura magabagyo. Patay. Magbike ka ko. Sure ka ko ano akong gibuhat, mga brother? Kaya na yung motor. Oh, kita na kong motor diri sa ano. Sa pasabot init na gid kay na may mga motor. Basta na ni magmotor-motor, mga brother, init na gina. Init na panahon, kusog lang ang hangin. As daghan na gala ko. Alright. Mo na yung nakakuan diri sa tama, mga kay sa Pilipinas uwan ra man, ting init og ting uwan. So ang ting init og ting uwan diha usa ra, di ba? So kung mag-ulan, mag raincoat. Pero motor gihapon ka dire. Lisod man. Oh. Nindot guys, pamihinaw kay ang hangin, nindot. That's it, mga brother. Lang ko ba itong mga vlog, mga brother, kay lakaw pa ta gamay. Bye. How are you today, sir?
Nice day.
It's a very nice day. Yeah. So, ah, ayun din, mga brother. Ay, mga bike bike. Kailan ako akong bike mga hali na ito ba?
Aga, kaya kusog sa hangin, no? Ah. Kusog jud kay hangin, mga brother. Na mga kahoy diri, mga apartment, mga brother. Man yung mga apartment diri. Ya, ang church magian ro po na nako, mga brother.